Ay, kilala niyo tong tao na to. <laughs> Ang pogi pala sa personal, no? <laughs> Shout out kay Tito Bar. Yan po.
Hello po, mga
Na sa wakas po, salamat po mga boss kasi na-meet ko na to. Talagang pinagtagpo ng Panginoon kaming dalawa na ma-meet.
dito pa sa charge.
Nagkataon talaga na ang booking, uh, member pala nila dito sa church po nila ni Tito Bar.
Mm.
Kaya po dito po tayo sa uh, church nila.
Good day and welcome back po mga boss sa ating panibagong episode po ngayon sa ating pagbabiyahe dito kay Lalamove. At araw po ngayon na Friday, November fourteen, twenty twenty-five, at samahan niyo po ako muli sa ating pagbiyahe ngayong araw. At patuloy po tayo sa ating pagdidiskarte dito kay Lalamove sa pagbiyahe para kumita sa araw-araw ng ating mga pangangailangan. So, ngayon po mga boss, ang diskarte po natin ay long distance na biyahe. Alright, so samahan niyo po ako muli mga boss. At ngayon, pandawi pala tayo dito sa suki pa rin po natin, dito sa Bubble Wrap. At meron siyang ipapadeliver, papunta naman po ng Cubao sa halagang four hundred forty. So, kinuha ko na po para uh, makapagbiyahe na po tayo habang wala pa tayong makuhang long distance na booking dito kay Lalamove. So, alright. So, pantaway na tayo sa pick up location po natin. At oras natin mga boss, alas nuwebe treinta y siyete na po ng umaga. Ay mga boss, ako pala si Jorze T V. Baka nangangailangan po kayo ng mga accessories ng inyong mga sasakyan, Suzuki Carry, L three, Travis at H one hundred. Puntahan lamang po ang ating description box at i-click ang link na nakashare sa ating mga video. Baka nandun na ang inyong mga hinahanap. Dito na tayo.
Four forty. Ito po. Yan.
Thank you ha. Thank you, salamat.
Thank you, thank you. Ingat po.
Napicturan mo na?
Apa.
Okay. So ito po mga boss yung pick up natin dito, mga bubble wrap.
Okay, thank you.
So binayaran na rin po tayo ni client ng four hundred forty. Ayan. So dadaan tayo sa bahay mga boss. Naiwan ko yung susi sa likod. Meron naman tayong susi dito. Nakakabit din dito sa susian natin. Dalawa po kasi ang susi ni Suzuki sa likod. Tapos dalawa din po yung susi dito sa
uh, harapan. Kaya yung isang susi, dinadala po natin, tapos yung sa likod, yun po yung ilalagay ko dito sa liig para pag mag may magkarga tayo, mabuksan na po natin agad doon. Kaya nilalagay ko po yun sa liig, kinikwintas ko para hindi po mawala. Pag dito lang kasi nakalagay din sa susian, pangit din sa gabal. So yun po mga boss, ay dadaan tayo sa bahay tapos diretso na po tayo sa Aurora Boulevard dito po sa Cubao. Nakapaghatid na rin tayo dyan, malapit lang po ito. Uh, tingnan natin mamaya kung makakuha tayo ng booking na long distance na booking. Kung ano yung diskarte natin ngayon, ngayong araw. Kumusta naman po ang inyong biyahe mga boss? Comment po kayo dyan sa comment section po natin kung maganda ba ang inyong biyahe sa araw-araw. Ano po ang diskarte ninyo para comment kayo mga boss para naman magkaroon din ako ng ideya kung kumusta ba ang mga biyahe ninyo, lalo na sa mga ano natin dyan, sa mga uh, subscribers po natin, taga-suporta po natin nga naka two thousand kilograms o di ka naka uh, sedan three hundred kilograms, uh, ano man yan. Comment po kayo dyan mga boss kung maganda ba ang biyahe ninyo. Gusto ko rin malaman ang mga biyahe po ninyo. two thousand kilograms, malalaki yan eh. Tapos yung sedan, saka three hundred kilograms, naka Innova. Kumusta mga biyahe niyo mga boss? Eh, comment po kayo dyan sa uh, comment section po natin. Uh, sa one thousand kilograms, ang masasabi ko lang, medyo mababa talaga ang mga delivery, delivery fee. Kaya yung mga diskarte ko po na ginagawa ay tiyagaan, sipag, at saka kung gusto ko na talagang dumiskarte na pupunta ng malayuan, pwede naman, long distance na biyahe. Yan po ang aking diskarte. So ngayon kasi nakikita nyo, medyo malapitan lang po ang ating tinatarget. So try natin naman ngayon na mag long distance na biyahe. Sana mapalarin po tayo ngayon sa pagbiyahe natin ngayong araw. Sama-sama po tayong maghanap buhay, marangal at saka uh, lalaban ng patas. Walang daya, talagang uh, nakikita natin dito sa ating pagbabiyahe na ito ay marangal. Dumiskarte po tayo para kumita sa araw-araw at may maibigay tayo sa ating mga pamilya at ganoon din sa ating mga pangailangan, sa mga bayaran po natin ay dito lang po natin kinukuha. Ingat po tayo sa ating uh, pagmamaneho, ganun pa man sa mga customers po natin na makukuha po natin. Ingatan po natin ang ating mga pangarga, yung mga item na hindi po tayo naka, nakakasira, nakakaabala. Uh, alagaan po natin yung mga item ng customer po natin kasi nga mahirap po yung magrereklamo yung customer po natin sa office po ng Lalamove tapos
Iba pa naman yung ano, no? Alam niyo na. At uh, hindi talaga yan ano sa atin, pabor sa atin. Tayo yung kawawa. At pag maano tayo, suspended, tapos maban, uh, mahirap na yon. Wala, wala na tayong mapagkitaan. Kaya tiyaga lang tayo at uh, tiis lang para sa pamilya natin.
Buhay Lalamove, sana makarami tayo ngayong araw.
May binigay resibo? Wala. Wala. Ito, meron na po tayong nakuhang next booking po natin. At dito lang natin pick upin sa New Manila. Dahil dito po tayo malapit nagde-deliver. At i-deliver lang po natin ito mga boss sa San Juan, sa Green Hills, sa halagang four hundred sixteen. At ito po ay naka one thousand kilograms. Ito lang po ang ating pick up dito mga boss ay pitong kahon. Papunta po sa drop off location po natin, four kilometers lang po dahil dito lang naman yan sa Green Hills, S M Green Hills. Let's go. Oras po natin, alas diyes singkwenta y kwatro na po ng umaga.
Sa mga baguhan po natin dyan na Lalamove driver, baka nakakaranas po kayo ng uh, no internet sa Lalamove account po ninyo. Uh, marami pong ganyan na nangyari. Yung bayaw ko rin po, ganyan din po ang uh, nangyari. Nag-abala pa siya na pumunta sa <laughs> Lalamove office, dyan po sa P I T X Pasay. Simpleng-simple lang naman pala ang gagawin. Baka nakakaranas kayo nito mga boss. Yung, yung bang pag-open nyo sa Lalamove account ninyo, walang internet, no internet. Hindi maka, ang mangyari dyan, hindi makasagap ng booking. Hindi ma, di nyo po ma, makita yung mga booking sa Lalamove account po ninyo kasi nakalagay sa notification, no internet. Kahit anong gawin yung open, no internet talaga. Tapos paglilipat naman kayo ng ibang application, meron namang internet. So doon lang talaga sa Lalamove apps, no? Nakalagay, no internet. Ang gawin nyo na mga boss, burahin nyo muna yung application ni Lalamove. I-uninstall nyo sa cellphone ninyo. Tapos, i-download nyo ulit. So, yun lang. Tapos, i- pag ma-download nyo na ulit yung Lalamove apps ni Lalamove, Lalamove Driver apps, ay login nyo ulit yung account po ninyo. Yun na. Magkakaroon na kayo ng internet yan. Napakasimple lang yan gawin. Baka mamaya kasi ah, magtaka na kayo eh. Wala nang internet. Di na makasagap ng booking. Paano na to? <laughs>
Ah. Oh, pitong kahon. Pa-picture na lang. Salamat ha. Pitong kahon yan.
Salamat, Jai.
Ah, salamat.
So, nababa na po natin yung deliver natin dito sa Green Hills mga boss. At hindi natin ma-complete, hindi natin mapicturan yung item dahil nga po ay nandun tayo sa base one. Basement one, base one. Basement one parking. Eh, wala naman signal doon. So, ang gawin nyo na lang mga boss, hindi natin mapindot yung Lalamove account po natin, yung booking, hindi natin mapicturan yung item. Ang gawin nyo na lang, picturan na lang ito yung likod. Dito sa loob ng sasakyan po natin, picturan po natin na para masabi ni Lalamove na wala na tayong laman. At yun nga no, ang problema dito. Yun ang problema dito pag ganitong senaryo. Hindi natin mapicturan yung item, yun ang problema. So at least na meron tayong video na binaba natin doon. Importante din kasi yung video at saka picture. Kung ganito man na senaryo ang pagde-deliver mga boss, dahil nga po ay nasa basement one tayo, talagang wala talagang ano yan, internet. Naintindihan naman siguro nila Lalamove yan. So yan, at ang ginagawa po, at ang ginagawa ko pong diskarte pag ganyan, hindi natin makomplete yung booking, hindi natin mapicturan yung item, dito na lang sa loob ng sasakyan po natin. Tapos yan po ang ipapadala natin ni Lalamove. Ganun lang. Okay na po, okay na. Yan, para hindi po tayo makasuhan ng inaccurate. Inaccurate. Yan o, malinis po ang ating account. Yan, wala tayong violation na cancel, wala tayong, wala nakalagay na ano ba. Kasi yung account po ninyo, pag pindutin niyo po yung profile po ninyo, makikita po dyan kung mga, ano yung mga kaso ninyo, inaccurate, cancel, cancel booking, yan. Tayo wala, malinis po ang ating account. Okay, so magdandahan muna tayo pabalik ng bahay mga boss at kakain muna tayo dahil mag twelve na po ng tanghali. At mamaya po tayo ulit babanat. Hahanap po tayo ng long distance na booking. Sana may makakuha tayo.
Sa mga nagtatanong pala dyan na gusto magpalakad ng L T F R B, message nyo lang po ako sa Facebook page po natin at doon po tayo mag-usap kung magkano yung babayaran sa L T F R B. Basta meron po kayong requirements na kompleto at ang requirements lang naman na kukunin ay D T I, O R C R, valid I D, meron din yatang birth certificate, or, at ngayon daw hinihingaan na daw tayo ng B I R. Dati nung nagpalakad po ako ng L T F R B ay hindi po ako hiningian ng B I R. So yun naman yung naglakad sa atin sa L T F, sa sasakyan po natin sa L T F R B, uh, siya din po naglakad sa H one hundred at saka yung sa kuya ko na L, L three hundred. So hindi ko po siya pwedeng mai-recommend dahil nga po ay masyadong mataas ang presyo niya at one month po yung sobrang tagal, one month, eh, nakakabala po tayo ng mga customer niyan. So message nyo lang po ako kasi meron po akong katropa din sa Lalamove na uh, nagpapalakad din po ng L T F R B. So doon ko na lang i-message sa inyo yung price pag mag-message uh, po kayo sa aking Facebook page. Yan po ang ating Facebook page mga boss, sa mga baguhan natin dyan na Lalamove driver na magpa-, gusto magpapalakad ng L T F R B, i-message nyo lang po ako dyan sa Jorze T V sa ating Facebook page.
Hanap na tayo ng booking mga boss. Kakatapos lang natin natin kumain.
Wala tayong nakuha na long distance na booking mga boss. Ito po ang ating nakuha. La Loma to Paco, Manila lang. Ito po ay one thousand kilograms at nagkahalaga po ng four hundred forty-six. Dito lang natin pick upin mga boss sa La Loma. Let's go.
Mga bigas po yung pangarga natin dito mga boss.
Sir, dito na lang.
Oh, dyan na lang. Abot-abot na mamaya yan.
Ano, Doy, pero mo muna one thirty.
forty piraso.
Pandawi na po tayo sa drop-off location po natin. Diyan lang po ito sa Osmeña, Quirino. Order raw ito ni Chairman. forty na sako na bigas ang ating dala. At binigyan na po tayo, na binayaran na rin po tayo ni client dito sa pick-up location po natin.
Abutan na lang kayo. Meron nga. Ang buhat yan. Isa lang ben, para malinis. Para di ka rin mapagod.
Ang dami pala. So, nababa na po yung bigas na dala natin dito. Dito po sa Osmeña. At nakita nyo mga boss, meron pong na bigas dyan. Dyan po sa sahig. Kanina yan, doon sa pick up location po natin, meron silang kinargang bigas na may butas. Kaya nalaglagan dyan. Marami yan. Kukunin po natin yan. Magbili lang ako ng plastic, sayang yan. Marami-marami din yun, no? Ayan, nandyan sa sahig po natin. Bibili lang tayo ng plastic. Pandan yan eh. Buko pandan na bigas. Meron na po tayo nakuha. Pa on the way po tayo ng Pasong Tamo sa halagang one thousand two hundred. Kasi nga, yun nga yung sabi ko kanina mga boss na kumuha, kukuha po tayo ng mga long distance na booking ngayon. No? So, ito po, meron tayong nagustuhan na booking, oh, one thousand two hundred papuntang Pasong Tamo. Pakita ko po sa inyo mga boss, at ito po ay naka one thousand kilograms. Dito lang po natin pick upin sa Malate, Manila. Tapos dadalhin natin sa Pasong Tamo sa halagang one thousand two hundred twenty. one kilometers lang mga boss, oh, papunta sa pick up location po natin. Let's go. Po yung bigas kanina mga boss, oh. Kukunin po natin to. Yan, marami-rami ito mga boss, oh. Ano, no? Dadalhin natin yan sa bahay, uwi natin. Sayang yan. Pwede ito higa, sir?
Pwede rin.
Ah, mayroon kang isandal dito?
Yes po.
Dito na lang sa banda. Yan po ang ating pangarga dito mga boss. At yung bigas, hanapan natin yan ng plastic. Wala kasi akong plastic dyan eh. Yan po lahat yung pick up natin dito. Okay, so nakuha na po natin yung pick up natin at meron po akong sinabay mga boss na booking. Paundawilan siya ng Sampaloc, Manila. Sayang naman. Nagkakahalaga po ng five hundred ninety-seven. At malapit lang kasi sa Sampaloc lang natin di-deliver. Tapos diretso na tayo dito sa booking natin papuntang Pasong Tamo. At ito po ay naka six hundred kilograms. Yan, tinawagan ko na rin po yung uh, client natin. So, pandawin na tayo sa pick-up location mga boss. Uh, one kilometer yata papunta sa pick-up location po natin. Diyan lang po, oh. Yung lagi natin pinipick upan dyan na may parcel. It, yan yata yun, di ko alam, no? So, yan po. At pandawin na tayo sa pick-up location natin.
Ano yan ya? Tatlo-tatlo.
Dalawa to, at saka ito tatlo.
Kaya pa-receive ako. Pangalan, pirma, tsaka date po.
Okay, ma'am.
Sige, salamat. So, pwedeng pwede na tong deliver natin sa Sampaloc mga boss. Nagkahalaga ng five hundred, five hundred ninety-seven, six hundred na. Pangalalay natin pang gasolina. So, papunta na tayo sa drop-off location po natin. four kilometers. Ayos, pang-alalay lang gas natin. Tapos diretso na tayo sa Pasong Tamo. Okay, nababa na natin yung dito sa Sampaloc. So, tingnan natin itong Pasong Tamo. Diretso na tayo doon. Uh, sixteen kilometers. At ito po, binayaran na po tayo dito sa Sampaloc ng six hundred pesos. Pwede pwede na. <laughs> Buti nakapagsabay pa tayo galing ng U N. Ayos na. Plus ito mamaya, itong uh, one thousand two hundred, hindi pa tayo binayaran eh. Doon na yun sa drop off location. Ito tayo dumaan sa Quezon Ave mga boss. Wala pang traffic papuntang Fairview. Ang traffic yung papuntang Manila ang traffic, pero yung papunta rito sa Diliman Circle, walang traffic. Diyan pala yung client natin mga boss. Oh. So dito na tayo sa drop off location po natin sa Pasong Tamo. Medyo walang traffic papunta rito sa Quezon Ave. Tapos Commonwealth, walang traffic. Yung pabalik ng Manila, yung super traffic. Tapos dito lang tayo na traffic sa looban. Yan, papunta rito sa Republic. At ibaba lang namin to. Yan po, yung mga dala natin, nababa na. Nagtitinda pala sila client dito. Okay po, at binigyan po tayo mga boss ni client ng one thousand three hundred. Yan po. Umulan po dito sa Fairview mga boss, habang kumakain po tayo muna kasi gutom na tayo eh. Alanganin na sa oras. So ayos, meron po tayong nakuhang booking.
Kaso lang yung nakuha nating booking mga boss, three hundred kilograms. At ito po ang ating next booking mga boss. At buti naman ay nakakuha tayo ng booking pabalik sa atin sa Sampaloc, Manila. Ang delivery fee po niya nasa five hundred sixty-eight. At dalawa po ang bagsak nito, Diliman at saka uh, Sampaloc, Manila. Yun nga sabi ko kanina. So papunta po sa pick up location po natin, three kilometers away. Oras po natin alas sais trenta y kwatro na po ng gabi. At alanganin na kasi ako kumain doon sa bahay. Matatraffic pa tayo dyan sa Commonwealth, Diliman. Tapos kumain na lang ako dito sa uh, ma mami po dito, Paris. Masarap din yung ano nila, Paris nila. Wala na te. Dito na lang ya.
Thank you.
Ayan, salamat. Tapos dito po tayo sa Diliman. Bali pick up pala itong Diliman. Tapos pound away na tayo ng Sampaloc, Manila. So dito na tayo mga boss sa drop off location po natin. At ito palang dala natin ay mga member ni Tito Bar. So yan po yung church po nila. Dito po tayo ngayon sa Sampaloc, Manila.
Ang tatlong lamesa.
Ay, kilala niyo itong tao na to. <laughs> Ang pogi pala sa personal, no? <laughs> Shout out kay Tito Bar. Yan po.
Hello po.
Na sa wakas po, salamat po mga boss kasi na-meet ko na to. Talagang pinagtagpo ng Panginoon kaming dalawa na ma-meet.
Dito pa sa church.
Nagkataon talaga na ang booking, uh, member pala nila dito sa church po nila ni Tito Bar.
Mm.
Kaya po dito po tayo sa ano, sa church nila.
<laughs> Yun, natapos po tayo ng alas otso singkwenta na po ng gabi mga boss. Natagalan din po tayo sa drop off. Na-meet po natin si Tito Bar. <laughs> No, nakuha natin yung booking doon sa Commonwealth Regalado. three hundred kilograms mga boss, papunta rito sa Sampaloc, Manila. Yung nag-book mismo ng booking, member ng church nila ni Tito Bar. Kaya pinagtagpo talaga kami ni Tito Bar sa uh, kanina. Masaya ako na na-meet ko si Tito Bar mga boss kasi uh, matagal na rin kami nito kasi nag-invite na makipag-collaboration ako sa kanya. Tapos uh, nakipag-usap din ako sa kanya na sana ma'am mag-meet kami dalawa. Yun nga, yung plano namin na makipag-collaboration sa vlog po namin. Eh, nagkataon na mayroong mga ministry sa church po namin, uh, mission conference nung panahon na yon. Nagme-message na ako sa kanya. Matutuloy na sana yon. Kaso lang, Hindi natuloy dahil nga po ay busy siya sa church po nila dahil malaki po yata ang katungkulan ni Tito Bar sa church po nila. Ah, katulad din sa atin, no? Na may ano din sa ah, paglilingkod sa ating Panginoon. Kaya salamat sa ating Panginoon mga boss dahil nga po ay pinagtagpo kami ni Tito Bar. Hindi ko akalain na magkita kami ngayon. Kaya masaya po ako ngayon na na-meet ko si Tito Bar. So sa mga hindi nakilala kay Tito Bar, puntahan nyo lang po ang kanyang Facebook page at saka YouTube po niya. At yan po ang kanyang channel, Tito Bar uh, Vlog. Puntahan nyo lang po mga boss, magaling po siya magdiskarte din sa paghanap buhay dito kay Lalamove.